Yun, tulingan. Yellow pin. 20 kalat.
Tulingan yellow pin.
Alimasag, buhay na buhay pa, no?
Oo, sariwa, mga tulingan.
Sariwang sariwa na.
Tulingan yellow pin, napaka 120 lang, 140 lang pala tulingan. Yellow pin 150.
150. Ano pala? Rosana pala, Rosana.
Murang isda ka mo rito kay Rosana.
Murang isda dito kay Ate Rosana, no? Kilo yun.
Wala, hindi yan nabili yung cellphone number na wala na.
Ah, hindi, ano to? Sa loro magkano?
240 ang kilo.
240. 120 turay, oh.
Ayan po, 120 lang.
Turay. Di magkano nga dito?
Saan? Yan.
Este isa. Ito malaki 50 no.
Kung gusto mo lang dito yung matibay, dito ko na sa isa.
Ito.
Oo, hindi yung kalabangan eh.
Ito magkano?
300 yan.
300 180 yan, oh.
Oo, 200. 230.
Parang may nahanap pa.
Yun, 280, 300.
Yung lagay ng mga ulam-ulam na yun, magkano yun?
Alin?
Yun, oh.
Yung may takip?
Oo.
150 yan.
Ha?
150.
Alright, isang magandang buhay sa aking mga minamahal na mga viewers. Ayan po, no? At nandito po tayo sa may NAIC Public Market. At ngayong umaga po guys, at sana po ay masamahan niyo po ako dito upang maglibot-libot at mag-explore kung ano nga ba ang ating makikita or mabibili dito, no? At grabe guys, no, ang laki pala ng kanilang public market dito, no? At parang dalawang building ito. So tara guys, at samahan niyo ako, no? At bago tayo magsimula, siyempre shoutout muna sa ating mga kapwa vloggers, no? Alam niyo na po kung sino po kayo. At salamat po sa inyong patuloy, no, na pagsuporta sa aking channel. Ayan po, thank you, thank you po din po sa ating mga silent viewers, no? At siyempre sa atin din pong mga OFW. Tara guys, at samahan niyo po ako.
Sapatos, medyas. Wala sila. Marami latag, oh. Dami latag dito. Mga antik-antik.
Ilang?
Di magkano nga dito?
Saan? Yan.
Ayan.
250 daw.
250.
Yan na yan.
250 po, no? Latag sa ano?
Ilang? Ano po yan, boss?
Walang.
100 na lang. Ito, may tali, oh.
250 daw ito, magkano?
Ito?
Oo.
Oo, 200 na lang. Sige.
250, kita nyo.
200 na lang.
Kwintas sa, kwintas yung ano, stainless wala dito.
Ah, wala. Trending.
Dito. Ito marami ding ano, mga kapatid. Pero mga ano. Lah, dami oh. Takip. Takip oh. Ito lang may salaan dito.
180 yan.
Ay, sorry.
Ito, 180 din.
Oh, yata to. Magkano to? Isa, isa.
Mamaya mo na 50 yung malaki na yan, oh.
Oo. 60 isa. Ito malaki 50 no. Ha? Ordinary.
Oh, yan yung maganda kuya, oh. 60. Yan ay 50. Maganda hindi yung kalawangin.
Ah, to salaan ng ano, di ba?
O, sala lang gata. Kung anong gusto mong sala.
Gata, no?
Ito, 50 ito malit ito.
Asaan ito?
Ayan.
Ito to?
Oh, 50 yan.
50 daw ito. Kaya lang.
Yan lang, bigyan sa'yo 50, oh. Malaki.
Saan?
Ayan, malaki na yan.
Ere?
Hindi yun.
Ito?
Oh, sige, 50 yun eh. Yung ordinary na yun. Ayan na lang, binili sa inyo dyan.
Ito, 100 to.
50.
Ito, 50?
Oh, isa.
Ano?
Kung gusto mo lang ito, kuya matibay, dito pa nasa isa. Kalawangin eh.
Ay, stainless to, no?
Oh, stainless yan. 60 oh. 35 yung 1, plastic.
Sige, bigyan mo ko.
Maganda ito kuya pag matagalan na ito.
Ay, yung isa pala, hindi.
Kinakalawang yan siya kuya.
Nalawang. Ay, patay tayo.
Stainless.
May barya kaya ako. Okay lang.
Dito mo.
Ito para saan naman ito? Ito.
Panglagay ng mga kuwan, pagdating ka ng gulay, lagay sa spaghetti.
Ah, panghugas-hugas ano?
Oo, halimbawa, hugas ka ng gulay, eh, patong mo dyan.
Magkano naman to?
150 yan.
150. Yun, 150.
Pagpasta, pag spaghetti, pwede yan.
Depende sa laki, no? Iba-iba ang presyo.
Oh, depende. Oh, depende.
Ala, sige, papakita ko nga rito. Tingnan ko nga, yun ah.
Yeah, 150, 160, 170, 200 na ito. 120.
Stainless din siya, no?
Oh, hindi ka kalawangin.
Stainless din siya, oh.
Kaya pag maganda yan pag matagalan.
Kung matagalan, no?
Oh, parang planggana na pinasok eh.
Ito rito, oh. Diretso na, di kayong, di ba, lilipat-lipat mo pa, kanyang-kanyang mo pa, di ba? Ito, diretso, no?
Sa bahay nga, ganyan ginagawa. Paghugas ng plato, lagay dyan.
Ito, stainless steel, no?
Oh, medyo mahal niya, kuya.
Magkano?
300 yan.
Sana, pero matibay naman, pang matagalan.
Oh, ito, 170 lang ito.
Ito, 300 na to.
Ito, 180.
180 yan, oh.
Oh, 200, 230. 280, 300.
Yung lagay ng mga ulam-ulam na yun, magkano yun?
Alin?
Yun, oh.
Yung may takip?
Oo.
150, 150.
Ah, 150 isa ito.
Oo. May kasama ang takip.
Yun. Yun, papasok na tayo sa loob ng public market. Ako, may music tayo dito. Nagagawa ng gulay, dami, oh. 120. Dito naman tayo, guys. Bangus. Ito, 80 to. Yellow pin.
Tulingan, boss. Yellow pin. 140 lang dyan, bossing.
20 kalat.
Ano hanap mo? Ito, tulingan. Ano yun, 5? Bigas yun.
Yellow pin, 90 kalat. Ito ng ano. Araw ng tilapiyang. Ano bang araw nga ngayon? Araw ngayon na ano? Araw ng lakas ng music, guys.
Ano ba hinanap mo? Papay, tulingan yellow pin.
Alimasag, buhay na buhay pa, no?
Oo, buhay.
Magkano yan?
200 kilo.
200 lang kilo. Naic Public Market. Ang ganda.
Sariwa, sariwa, mga tulingan.
Sariwang sariwa.
Mura.
Murang-mura si ate, oh. Hello, te.
120 lang, 140 lang pala tulingan. Yellow pin, 150.
Ah, 150. Late, no?
Maliliit.
Ayun, no? Salamat, te. Salamat. Shout out sa ate, ha. Ito yung pala. Ano pala? Rosana pala, Rosana.
Murang isda ka mo rito kay Rosana.
Murang isda dito kay Ate Rosana, no? May cellphone number rin sila.
Hindi na kuya cellphone number na wala na.
Ah, hindi, ano to? Ah, okay. Daming bangus, oh.
Kayo 10 lang.
Kahit marami ka mabibili. Hello? Hello? Talagang mga fresh yung isda dito talaga rito, oh. Fresh na fresh. Bablog. <laughs> Naic Public Market, no? Grabe. Maganda rito, maganda. Maganda mamili dito kay Public Market. Meron itong bilihan baka, yan, oh. Mga rin baka, mga mura pa. Mga fresh pa talaga. Sa linyasi, oh. Grabe kasi lira nito, ang dami, oh. Hanggang doon, oh.
Hipon, no, 200. Tanghali na kasi tayo, no? Anong oras na kasi? 150 o kulyasan, no? Luro.
Ay, nanap mo. Ay, may loro.
Sa luro magkano?
240 ang kilo.
240.
Karating lang yan.
Ito guys ang luro. 240? Isda to, te.
Ano ka ba?
Ah, torsilyo. Ah, torsilyo. Saan bidbid, no? Iba yung bidbid. Ah, iba rin yun.
Bidbid kasi matinik.
Ah.
Kinukuha doon. Yung sigangan niya.
Oo. Alimasag, dami alimasag, oh. Espada. Alam niyo guys, ito talaga ano. Hindi natin alam kung mga galing. 100 galunggong. Press na press. One half, oh. Ito. Ang laki ng bangos. Galing ni Kuya. Galing maglinis. <laughs> Galing. 120 turay, oh.
Ayan po, 120 lang.
Turay.
Lumahan, Marilag, 100 kalate.
Turay. Ano isda yun?
Ano po?
Matambaka? Ha?
Matambaka.
Ah.
100 kalate po. Pusit calamares.
Ito. Ah, calamares. Bukod din yung ano, isdang ano, yung pusit na ano, no?
Bukod. Iba po yun. Yes. Maganda rin inihaw yan.
Lum. Ihaw, no? Diba? Ikot tayo na, daming ano. Kaso may music tayo na, mabangos, oh. Os. Dito, bisa rin makita na dito. Malinis po ang kanilang palengke dito. Ang dami sipon. 100, no? Dito guys, may bili ng karnim. Ayun o, karnim baka, oh. Ramel, idna. Ang dami, oh. Meron din, oh. Sa labas. Ganda, no? Ikot natin sa likod na to. Marami tayong mabibili rito. Ito, may bilihan ng gulay sa likod, oh. May music po sa loob. Kaka-copyright tayo ron. Lakas. Ito, palit.
Sa dagat, magbabay.
Ng saluban, oh. Ang ganda rito. Ang laki ng saluban dito. Ang laki ng palengke ng public na public market na Cavite. Ito yung mga gawa na ano, chini.
Yes, no.
Santa Cosco. Dito tayo. Tinapay. Sa labas, makakabili ka ng ano, tuyo. Kamote. Kamatis, mahal ang kamatis ngayon. Dito naman tayo sa mga gulayan or prutasan, no. Malawak po ang kanilang nito, palengke. Mangga, saging. Yan, no. Mga gulay dito sa looban nito. Nagmahal ho ang kamatis ngayon, pipino. Ulo. Dito makakabili ka ng mga niyog, oh. Laki, oh. Buko, langka, puso na saging. Marami kang mabibili rito. May pure gold din pala rito. Mga buko, ang dami, oh.
Tuyo, oh, tama, tuyo. Prutas. Sampo, pungkan, orange. Daming prutas din pala rito. Ito, may Sky King dito. Sky City King. No, may parkingan, no? May paradahan, may parkingan. At meron din street foods doon, no? Sa labas. Kaya maganda, maganda. Maganda po ang kanilang public market dito.